Hi everyone! Welcome back again to my channel! This is Dzai WeNa Vlog! So for today's video, day! Ay, papunta tayo ng market. Magma-market na naman tayo. Ano? So, hindi na natin sasayangin yung pagkakataon. May share lang ako sa inyo na about sa nararanasan ko ngayon. For this last few weeks, few days, parang nahihirapan yung kalooban ko dahil alam nyo ba yun, na-stress ako. Nag-start lang naman to nung yung sinabihan nga ako ni Amo na ibukod yung mga laruan na parang labag sa loob ko kasi yung pagkasabi niya ba na gusto ko bukas paghiwa-hiwalayin mo to. So, sabi ko, hindi pa ba siya, parang negative ano ko siya. No, yun yung nag-start na parang nakakasagot na ako sa amo ko. Sabi ko, nangangatwiran na ba ako sa amo ko? Hindi na ako tulad nung dati na oo lang ng oo. Siguro sa pagod na rin, day. Kasi itong likod ko yung iniinda ko kasi nahihirapan na ako magpatulog sa alaga ko. Then, yung para bang nung inutusan niya ako na gusto niya ito pagbukurin, pero hindi naman siya kailangan na gawin. Kumbaga kasi, yung laruan na yun, halo-halo na yun. So sabi ko, hindi na ba yan gagamitin? Yun yung una kong ano, bakit hindi na ba yan gagamitin? Sabi niya, gagamitin. O bakit ba? Inisip ko, bakit ba kailangan ibukod-bukod? Inasa isang box na nga yun, ihalo-halo yun na laruan. So, ang nasa utak ko, bakit hindi ka pa ba? Hindi, nakukulangan ka pa ba sa trabaho ko na hindi na nga halos nakakapagpahinga? Yun yung nasa utak ko. So, nangangatwiran nga ako noon na parang ayaw ko gawin nga yung sinasabi niya kasi lalo siyang magulo dahil pag ibukod-bukod mo, may isang laruan na isang peraso lang, tatlong peraso lang. Yung gusto niya kasi i-klase-klase ko ba kung ito para saan. Kasi may mga laruan kami na yung puro pang doktor-doktor, yung pang isang-isang box siya na maliit. Pero yung nasa malaking box na yun, halo-halo na siya. May piano, may bola. Basta everything na siya nandun, kaya doon ko siya nilagay sa isang box na malaki. Para pag may hanapin, doon na lang halungkatin. Pero ang gusto niya, i-ano nga, ibukod-bukod yon. Sabi ko, ano ba yan? Parang hindi pa siya parang hindi pa siya hirap sa... Ang hirap i-explain ng sarili ko. Then, nasundan pa nga din nung ano, inutusan niya ako maglinis ng bintana doon sa CR namin. Mag-market muna ako dahil. Okay, tapos na tayo mag-market. Pauwi na tayo. So, sana nga ba tayo Ewan ko sa'yo dahil. <laughs> So doon nga, nadagdagan siya nung inutusan ako. Bakit ang arte-arte ko na ngayon? Nakakainis ako. Inutusan ako ni amo na linisin yung bintana sa CR, yung likod, kasi di ko siya nililinis. Super dirty daw, sabi niya gano'n. Kasi mula nung may nahulog dahil na helper dahil sa paglilinis ng bintana, hindi ko na siya nililinisan yung labas. Hindi tulad dati na nilalabas ko talaga yung aking ulo, kalahating katawan para malinisan ko yung bintana. Natakot na ako that time, so sabi ko, bahala na. At saka hindi naman din, hindi natin, kumbaga, pwede tayo maglinis. Hindi, kailangan talaga hindi nakalabas yung katawan. So, pag pinili tayo ni amo, pwede tayo magreklamo. So, this time, day, parang nainis na naman ako kasi bakit? Sabi niya, leave kasi yun si amo din. Sabi niya, Wina, linisin mo yung bintana sa CR kasi masyadong marumi, sabi niya ganon. Tapos, ipapatanggal ko yung grills kay amo daw niya lalaki kasi that time leave si among lalaki, nagpabunot ng ngipin, so nasa bahay siya. Ipapatanggal daw niya yung grills. Eh, oo lang ako ng oo kay amo kasi ayaw ko na na magkasagutan kami. Pero yung loob-loob ko dahil sabi ko, ang grills nga, kaya nga nilagay yun para protection sa atin na hindi tayo mahulog. Bakit niya ipapatanggal? Parang OA ko, di ba? Nakakainis ako. Yun yung hinihimutok ng dibdib ko, ng isip. Sabi ko, kaya nga, nilagyan niya ng grills para hindi mahulog. Bakit niya ipapatanggal para malinis ko yung labas ng maayos? Parang yun yung kinakainisan ko din. Nilinis ko pa din yun, pero hindi ko na pinatanggal kay amo kay ang grills. Hindi ko na pinaano. Pero hindi naman, yung kaya ko lang abutin, yun na lang ang nilinis ko. Yung kaya ko lang abutin. So, buti na lang hindi siya nagreklamo. Hindi naman. Din kahapon nga, day, ito day. Nadagdagan na naman, day. Itong matanda, nakakahiya, pero naiinis ako kasi nakaraang gumawa ako ng soap. Nakita ako ng matanda na humigop ako, na naglagay ako sa cup ko din, humigop ako. Nakita ko ng matanda nung nakaraan. So, kahapon, naggawa ako ulit ng soap. So, pagkatapos ko gumawa, sinabihan ako ni Tanda na, Kung nagugutom daw ako, pwede daw ako kumain ng 3 hiwa na mais. Huwag ko daw inumin yung sabaw. Sabi niya ganun. Kasi daw yung amo ko daw babae nagrereklamo, wala daw lasa yung ginagawa kong soup. So sumagot na naman ako <laughs> dahil nainis na naman ako. Sabi ko, ay malamang wala talagang lasa yung mga nakaraan nating ginawa kasi ilang ingredient lang yun. Ngayon malasa yan kasi ang dami, tapos punong-puno nga yung rice cooker. So malasa talaga yan, sabi ko. Nakaraan kasi 3 ingredient lang. Yung baboy, carrots na pula at green. Paano magkakalasa yun? Nangatwiran ako dahil nainis na naman ako dahil. Kumbaga parang sabi ko, dahil umiinom ako sa, yun nga nakita kasi niya ako. Kaya wala nang lasa yun. So parang ganun ba? Parang nainis na naman ako. So nagsumpong ako kahapon, kagabi sa asawa ko. Sabi ko, Papa, parang hindi na ako masaya dito. Sabi ko ganyan. Tapos yung nakaraang gabi nga din, may isang subscriber din ako na nag-comment. Sabi niya, Day, ang hirap pala dito, nakakaiyak. Sabi niya ganun. Eh ako di ba parang nahihirapan din yung kalooban ko dito. Sabi ko sa kanya, oo day, ganun talaga day. Nakikita niyo yung vlog ko pa, kahit sa vlog ko naiiyak talaga ako, sabi ko sa kanya. Sabi niya, oo nga day, nasa Pinas pa lang ako, nakikita ko na yung mga iyak mo sa vlog. Ngayon, na-feel ko na, sabi niya ganun. Ayun, nahawa na naman ako kasi naglagay siya ng emoji na ano, na nakangawa. So, nahawa ako dahil lalo akong napunan yung parang lungkot ko sa loob ko. Sabi ko, oo nga din, yung napanood ko nga din yung vlog ni Joanna about doon sa ano yung naranasan niya magtinda ng aparador. Then may nag-comment doon, sabi nung nag-comment doon sa kanya na, alam mo be, ako isa din siyang OFW ba, 17 years din siya. Mas maganda talaga makasama yung anak mo kasi ngayon malayo, kahit nabigay daw niya yung pangangailangan ng anak niya, pero malayo yung loob sa kanya ng anak niya. Kaya in-advise niya sa Joanna na pumunta, pilitin talaga na makaipon din, umuwi na ng Pinas. So, nalungkot ako lalo din. Ang hirap mag-advise, di ba? Yung nag-a-advise ka, yung sarili mo, hindi mo ma-advisean. Parang sabi ko nga, nag-usap kami ng asawa ko. Parang gusto ko na umuwi, nalulungkot na ako, parang nahihirapan ako. Pero parang OA ko, di ba? Nahihirapan ang kalooban ko. Pero yung asawa ko naman, wala naman siyang, wag na, wag muna. Uwi ka, ikaw magdesisyon. Kaso, naiisip ko dahil, pag umuwi ako, mas mahirap yung kalooban ko doon. Kasi, makikita ko din yung mga anak ko. Pare-pareha kami mahihirapan. Yun din yung iniisip ko. Tapos nasisi ko na <laughs> naman yung asawa ko. O kasi wala kang plano sa buhay, napunta yung galit sa kanya.
Ko kasi wala kang plano, puro ka lang ana-ana. Sabi ko kasi, baka, alam nyo din, na-delay din yung regla ko. Imbes na sa 12, siguro sa stress ko din. Dapat sa 12 nagkaroon na ako ngayon, ano na, 22 na. Wala pa rin. Na-delay. Baka sabi ng asawa ko, kulang lang yan sa ana-ana. Ah, sabi ko, tingin. <laughs> Talaga. Nakakainis, di ba? Kayo, nakakaranas din ba kayo ng ganyan? Yung mga matatagal na sa abroad. Ako 3 years na, magti 3 years na din ako. Yung, alam nyo yun, parang ang bigat. Parang hindi naman malaking dahilan. Parang naisip ko din, baka sa pagod din, alam nyo yun. Sa pagod kasi hindi na ako halos nagdi-day off. So, naisipan ko din na itong December, i-off ko lahat. Kasi parang sa pagod din ba, yung parang nagiging OA ako. Ewan ko ba? Hindi ko alam ang nararamdaman ko, hindi ko ma-explain talaga. Nakakainis ako. Kahit ako nakakainis ako. Sabi ko, hindi naman ako dati ganito. Mainit yung ulo ko. Kunting kembot lang. Kaya kagabi, di ba? Sumabay pa yung alaga ko. Bad mood na nga ako. Sumabay yung alaga ko. Hindi ko na naman mapatulog yung alaga ko. Alas, bago dumating si among babae, nagpapatulog na ako. Hanggang matapos na lang sila kumain, alas 8 na, gutom na ako. Hindi pa rin mapatulog. Ginawa ko. Iniwan ko, day. <laughs> Nag-CR ako, day. Tapos, kinuha ng amo kong babae, karga niya. So, dumiretso ako. Pagkatapos ko siya, dumiretso ako ng kusina, kumain. Siya na nagpatulog. Sabi ko, panay siya dabog. Kala mo, madali magpatulog, ah. Ginawa ko siya. Sa isip ko lang naman. So, ayun naman, guys. Dito na tayo. Paakyat na tayo, guys. Bye-bye. See you next vlog, guys.